Sa kasaysayan nga po ng Pilipinas, ito ang tinaguriang pinaka-korap na budget. Sa kasaysayan po ng Pilipi- Pilipinas, ito po yung pinakakinatay na pambansang budget. Sa kasaysayan po ng Kongreso ng Pilipinas, ito ho mga kapatid, ang nagsayang ng napakaraming oras at panahon at pera ng bayan dahil yung N E P, yung pinanggagalingan ng lahat ng ito, National Expenditure Program, na pinaghihirapan po yan ng napakaraming taong gobyerno pagdating doon sa kanila, kunwa-kunwari at approve ito, hindi ito, bawas dito, et cetera.
Mm-mm. National Expenditure Program.
Pagdating doon, yun na lamang small committee na yan na hindi mo alam kung sino yung mga yan ang nagdesisyon para po ha, katayin ang pambansang budget na ngayon, eto na po yung presidente, sinasabi niya, nahihirapan akong ayusin ito, di ba na pinirmahan din po naman niya?
Na hindi pinapangalanan.
Hindi po ba? I mean, magpakatotoo tayo dito.
Bakit, bakit mo pinirmahan? Oh, naku, dapat pala na-review maigi to ng Pangulo.
Mm-hmm.
Di ba? Kasi kung...
Hindi, kasi ang pangamba niya, in fairness, na magkaroon ng reenacted budget.
Mm.
Titigil ba ang takbo ng gobyerno sa reenacted budget? Hindi. Nagkaroon na ba ng karanasan ang gobyerno ng reenacted budget? Opo. Panahon po ni Gloria Macapagal Arroyo. At dalawang nga yata yung reenacted budget. Tuwan-tuwa nga sila eh.